Hello vlog! Welcome to my guys! For this video ay nandito po tayo ngayon sa libingan ng mga Santo Papa. Tara, samahan niyo ako at ikutin natin kung sino-sino mga Santo Papa ang nandito. Bago ang lahat, huwag niyo munang kalimutan i-follow ang aking Facebook at i-like and share ang ating mga video para updated kayo sa mga video na aking i-upload. Dito guys, ay walang entrance fee. Libre lang ang pumasok dito sa libingan ng mga Santo Papa. At dito rin nakalibing ang ating kababayan na si San Pedro Calungsod. Mamaya guys, makikita nyo kung saan siya banda nakalibing dito. At ito na nga guys, ang kauna-unahang libingan na ating makikita dito sa loob. Kayo nang bahalang bumasa sa pangalan nila at kung pang-ilan silang Santo Papa. Punta naman tayo sa kabilang libingan. Halos magkakatabi lang sila dito guys. Ito yung isa. Napakarami nilang nakalibing na Santo Papa dito. Nakakamangha dito sa loob. Buti na lang na-preserve nila yung mga ganito. At least kahit paano nalalaman ng mga tao ang history kung paano sila at pang ilan silang Santo Papa. Yan guys, oh. Kung paano yan anong rebulto nila, ganyan din daw sila nakapwesto sa loob ng tomb nila. Ito na nga guys, dito banda nakalibing ang ating kababayan na si San Pedro Calungsod. At dito makikita niyo ang kanyang imahe. Ayan siya guys, oh. San Pedro Calungsod. Kaya dito daw sa Vatican guys, kapag may simba ay may Tagalog na misa. Medyo marami-rami na din kasing mga Pinoy na nandito. Ang galing, di ba guys? Nasa Italy pero Tagalog mas ang ginagawa nila minsan. At ito naman si Pope John Paul VI. At dito ay si Pope John Paul I.
At dito guys, pasensya na, hindi ko gaano nakita yung pangalan niya kung sinong Santo Papa to. Ayan, tignan nyo na lang. Dito guys, si Pope John Paul the 16. At dito sa pwesto na to ata sila nagmimisa. Yung libingan na to guys, nasa ilalim pala tayo ng simbahan ha. Sa di inaasahan guys, biglang nalobat ang cellphone natin. So guys, hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam!